Darating ang panahon na si P M ay pag uh, babakasyon dito eh.
Oo.
O, akitin dito, tayo kain sa iyo.
Iya.
Yeah. <laughs> Si P M naman.
Ay, yung mga kapatid naman niyang maliliit.
Mm.
Hmm.
Nag-autad ako ng si Boss, nag-aaral pa ng college.
Oo.
Ay lagi kong bunso tayo kain sa
<laughs>
Yeah.
iyo.
Iya, kumbaga kadalawa sa
Sa Chowking.
Mm.
Iya.
Ganun talaga.
So, ang ginagawa ni Kagwapo lang ay pini, ano, pay it forward baga tawag doon.
Oo. Oo.
Hmm.
Take it forward. Sabi ko, oo.
Gusto ko i-edit ngayon.
Gusto niya na yung maging major.
Mag-teacher.
Hindi, maging major yun ay sa sundalo.
<laughs>
Ay, nung paglagay, nang paglaki iba na. Naging majorette. <laughs> Majorette na.
Hello mga kadilag!
At kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel.
Channel.
So for today's vlog ay weekend. At yon, kami po mga kadilag ay may pupuntahan nila Kagwapo lang.
Yan, at dahil weekend po ngayon mga kadilag, alam naman po natin na medyo naging busy tayo dahil oh, dahil nga po nagkaroon ng eleksyon, tapos ay undas.
Itong mga nakaraang araw sa Undas.
So ngayon ay time to relax. Si, uh, at syempre mga kadilag, umuwi rin po si Ate P M dahil nga po nag-undas at nag-eleksyon.
Hmm.
Ay bukas po ay siya paluwas na. So bago po siya lumuwas ay atin po muna siyang ititreat.
Ah.
Wow! So kasama po natin si Mahal at tayo po doon mga kadilag.
Hmm. Nandito na po kami kala Kagwapo lang mga kadilag. Yan, at si Kagwapo lang po ay kumukuha lang ng kanyang damit. Tapos ay sila Ate Mahal ay nagre-ready na din. Tsaka si P M. Si Kuya Ervin pala ang kasama natin, honey.
Oo, para may sasakyan si na Mahal papunta doon.
Tsaka, oo. Mm, may hinahatid lang po sa poblasyon. Tapos po ay pupunta na po kami doon.
Baka bus na po namin.
Tayo bagay, tayo bagay mauunan na sa kanila para maka-order na.
Pero kay paalis na. Oo, para tayo makapag-order.
Ay, sige. So kami po mga kadilag ay pupunta muna ay sa La Benilda. Doon po kami mag, uh, ano yung tanghalian na baga?
Ah, mananghali.
Manananghalian. Pagkatapos po na yun ay kami po ay maliligong saglit sa ano, sapa.
Sa min, ayan, sa Sapa.
So tara na!
Let's go!
Let's go! Nandito na po kami mga kadilag sa La Benilda. Ganda ng view. Oh.
Mm.
So si Kagwapo lang ay kuwan, kukunin na yung menu. At mag-a-advance order na tayo para pagdating nila Mahal at saka nila P M ay kakain na lang ang mga kadilag. So dito kami kakain sa may bandang to ah. Sa may malapit sa Agos. Dito ang napili namin mga kadilag. Na kubo. Wow, ganda ng view eh.
Mm.
Eh oh, hunyon tulay.
Nakuha na din ni Kagwapo lang yung menu.
Menu. So tayo mag-advance order na.
Yes.
Ano ang, what do you want?
Ay, kahit ano.
Ilan na yun? Dalawa? No, kahit ano.
Ah.
<laughs>
Eh, pal.
Gusto nila ay sisig.
Oh, eh, kung anong gusto nila, yun din ang sa akin. Ako naman hindi mapili.
What?
Nandito na din po sila Mahal.
Sila Mahal, si Ate P M at si Kuya Bikenemen.
Si P M at si Mahal. Mm-mm.
Tayo yung nag-order na, ay ate na lang inaantay. Ano? So si Ate P M, kailan ka na nga Ate P M umuwi?
thirty po.
thirty. Yan. So siya ay bumoto tapos ay nag-elect, uh, nag-undas, ay bumisita siya sa kanyang mama, pati si Mahal.
Mm-mm. Mm.
Pati si Pekenemen.
Ito na po yung aming order. Sisig.
Wow!
Mm-hmm. Ang nahintay na lang ay kuwanan eh. Kare-kare.
Kare-kare sa kakanin. Tapos meron tayong halo-halo.
Wow.
Yeah. Ate P M, ikaw doon sa isa.
Hahaluin na.
Yan. Tigi-tigi isa.
Tigi-tigisan ng halo.
Ang halo. May sili ha. Ino may ano yung sili para masarap.
Init ng kamay.
Yun. Wow.
Sarap.
Yan ang cravings ni Ate P M, ni Mahal, saka ni Bekenemen, Kuya Bekenemen.
Wow.
Pero masarap nga naman. Wow.
Oo nga, oo. Nakay nakakatakman.
Sarap.
Ano kaya? Dalawain na natin ng kanin para sigurado.
Madali lang naman
<laughs> Madali lang ang kanin.
Madali lang. Sige. Katalan dalawang ano, feeling ko yung isang ganito usata yun.
<laughs>
Well, durugin mo yung sili.
Ate, may sama mo yung sili ah, para
Akin na isang sili.
Para maanghang.
ayan, no, para merong hindi maanghang, merong
Yun yung walang sili.
Dudurogin.
Darating ang panahon na si P M ay pag uh, babakasyon dito eh.
oo.
O, akitin dito, tayo kain sa iyo.
Iya.
Yeah.
<laughs> Ay, mga kapatid naman niyang maliliit.
Si P M naman. Mm.
Hmm.
Nag-autad ako ng si Boss, nag-aaral pa ng college.
Oo.
Ay lagi ko, bunso tayo kain sa
Ay, isa.
Yeah.
iyo.
Iya ko magkadalawa sa
Sa Chowking.
Mm.
Iya.
Ganun talaga.
So, ang ginagawa ni Kagwapo lang ay pini, ano, pay it forward baga tawag doon.
Oo. Uh, take it forward.
Mm.
Ay, iba na yung kare-kare.
Yay!
Wow.
Wow.
Parang another rice and <laughs>
Oo, kaya tayo magpaano na ng rice.
<laughs>
kalahati muna. May pwede bang kalahati lang ganyan po?
Ah, meron na po.
Wow!
Kami po yung magpaparequest na rin ng kanin pa.
Kalahati po nito.
Kalahati po.
Kalahati lang po.
Wala. Wala pala doon.
Crispy kare-kare, sisig, wow.
Okay, so ayun mga kadilag, tayo po ay kakain na. Bago po tayo kumain, tayo po muna ay manalangin. So let us pray in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, marami pong salamat sa pagkain na nakain po sa amin ngayong araw na ito. Pagpalain niyo, Panginoon Diyos, maging kalakasan ng aming pong pangangatawan. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ayan, kainan na!
Yeah.
Na.
Ako yan.
Thank you po.
Ayan.
Thank you, thank you. Sarap na itong sisig.
O mahal, palibot.
So, si Ate P M ay, dahil siya ay nag-aaral, lagi siyang nasa malayo sa sa atin dito sa probinsya.
Ang bigat.
Kaya kada uwi ni Ate P M ay atin siyang tinitreat.
Hmm.
Wow.
Ayan, di ba?
Thank you po.
Pero di ko naranasan yun nung ako nag-aaral.
Oh, wow! <laughs>
Ay gawang ano pa tayo na yun.
Oo, noon ay panahon pa ng pag-ahon pa natin na yun eh.
Thank you.
Ikaw ba Ate P M ay graduating na?
Opo.
Oo. Oh. Kare-kare.
Mm. Ang alamang.
Ang birthday ni nanay, ay tayo dito rin kumain.
Mm.
Ay, hindi nga nahalo itong <laughs> kare-kare. Hinahalo pala.
Kain po tayo. <laughs>
Kain po.
Kain po.
Pero si Mahal ay kung anong gusto niya.
Oo.
Ayan.
Mm.
Anong bagang gusto mo, Mahal?
Mahal, anong iyo bagang gusto?
Dati ka,
<laughs>
Undecided pa si Mahal.
dati parang gusto nga ni, napapagusto na si Kim sa pulis, eh nag-iba na naman ako.
Mm-mm.
Hmm.
Sila ay nasa range pa ng kung nalilito pa kung anong gusto.
Sabi ko, hmm, gusto na ni maging
Gusto ko i-edit na yun.
Mag-teacher.
major. Hindi, maging major yun ay sa sundalo.
<laughs>
Ay, nung paglagay, nang paglaki iba na. Naging majorette. <laughs> Majorette na pala sabi kami ko. Pero normal yan, Mahal.
Mm, dati ako gusto ko ding mag-nurse, Mahal. Ay, napaisip ako. Kasi nag, nagpalit na.
Ako'y bago nakagraduate ako ng fourth year, hindi ko pa alam talaga kung anong kukunin ko. Noong ako'y nag-a-apply na sa P U P, para doon mag-aral, saka ko lang nakita yung listahan ng mga kurso.
Kurso.
Eh, saka, kasi ako'y nag...
Ay.
Noon, ang gusto ko talaga ay A B, A B History.
Mm.
Mahilig ako sa kasaysayan.
Ay,
Mm-mm. At ako pumuntahan sa College of Arts and Letters. Nagbigay na ako. Ay ako na may pasado na, di ako yung naghahanap na ng kukunin kong kurso.
Ay parang mahal meant to, meant to be. Naniniwala ko sa meant to be na pros, na profesyon.
Mhm.
At ako na yun, nadi, ang pangarap ko talaga ay ang T T ko ay A B History. Sure na sure na ako na yun ang kukunin. Adi sa P U P, adi ako nag-apply na, pasado ako. Pumunta ako sa College of Arts and Letters para mag-apply sa A B History. Ay kaya lang, yung din doon, sabi, oy, puno na. Doon lang mabilis mapuno sa P U P.
Mhm.
Sayang. Tapos sabi, bakit ba A B History? Di pinaliwanag ko, ako po ay pinanlaban sa ganito, sa ganito, mahilig po ako sa kasaysayan. Tapos tinatanong ako, sabi, bagay na bagay nga sa yung A B History. Kaya lang, hindi na siya uh, pwede dahil puno na. Ay ang binibigay sa akin ay A B Philosophy. Ay sabi ko, ano pong magiging trabaho na ito? Ay parang teacher nga raw, pero more on sa, eh parang pinapag-aralan din ng mga pari, ganun, A B Philosophy.
Mhm.
Adi ako napapaisip, sabi ko, ay sige po, inalaan. Ako'y nag-okay. Adi okay na, eh, nagpasa na ako mahal. Ako'y lumabas sa College of Arts and Letters. Yung kalapit na yun, sa kabilang banda, ay merong College of Education. Ay ako'y pumasok. Sabi ko, meron pa po ba dito ako ang parang nag-iisip ako, sabi ko, ano kaya't ang kunin ko na lang ay education, major in uh, social science, yung araling panlipunan.
Oh.
At sabi ko, para related din sa gusto ko na historya, dahil nagtanong, ay puno na yung social social studies, oo, na araling panlipunan sa Tagalog.
Tad.
Ay meron akong, sabi nung dean, meron akong iaano sa iyo. Ah, sabi, ako'y kinausap, sabi, ikaw ba taga saan? Ako po'y taga probinsya sa Quezon. Tapos ako ngayon nung una kinakagalitan pa, sabi, ba't ikay late na, nung ano yung mga puno na raw? Sabi ko, ako po ay anak ng magsasaka. Ay ako po ay ngayon lang nagkaroon ng pamasahe. Ay ngayon lang po ako nakaluwas. Ay mangiyak, totoo yun mahal, mangiyak-ngiyak yung dean. Sabi, oh, ito pala yung, ang term pa nga niya, ito pala yung nagbenta pa ng kalabaw para daw ako'y makaluwas. Ay, hindi, hindi ko naman sinabi, pero siya may sabi, totoo yun. Mangul, mal, maluha-luha. At ako naman, <laughs> isa, isa pa, isa pa.
Pati yung cellphone ay napapaiyak at
Ako naman mahal, ay pag nakita mo, talagang payat na payat.
Ay, oo, nung college ni Tito Boy.
Oo, ako'y parang, ay ako'y pag nagkwento na, ay ako pa ngayon lang nakaluwas. Abay talagang maaawa ka. Talagang ako'y payat na payat, ay parang pag ako'y titingnan mo eh, valid ang reason.
Oo, payat din.
Ay, okay, ay maboy pag ganyan, masasabi ko, ay ako po'y walang pamasahe. Parang hindi ka maniniwala at mataba, ano, na, ay noon ay pag, oh, pag ako nagsabi, talaga ako payat na payat na yun.
Ay payat.
Una, sabi ko, ako po'y walang pamasahe. Pero totoo yun, ako'y walang pamasahe. Sakala ako nagkapamasahe, binigyan ni tatay. Ay maluha-luha yung college of, ah, yung din ng College of Education. Tapos sabi, ito pala yung nakakaawat, nagbenta pa daw ng kalabaw. Hindi ko makakalimutan, mahal yun. Sabi, nagbenta ka pa pala ng kalabaw. Yung siguro, nagbenta pa ng kalabaw yung iyong mga magulang para makaluwas ka. Ay sabi, parang sa sobrang awa, Ay, siya yung nag-guide sa akin, mahal. Nakalim sayang nakalimutan ko na yung pangalan. Gawa ng napalitan na siya nung ako'y pumasok.
Malay mo yun yung subscriber natin.
Oo nga. So, salamat po sa inyo. Siya yung nag-guide sa akin. Sabi niya, ganito na lang para sulit yung pagpapaaral ng magulang mo. Kunin mo ang Bachelor of Library and Information Science. At ako napa, sabi ko, ano po yun? Gawa ng ako, hindi ko talaga alam na may kursong gano'n. Sabi ko, sa totoo lang po, hindi ko alam yung kurso na yun. Bachelor of Library Information Science. Sabi, tapos ay ako pinarangka niya. Alam mo, ganito iyan. Pag ikaw ay nakakuha na yan, ma, ma, mataas ang demand pag nag, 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 napag-graduate ka, mataas ang demand, mababa ang supply. Ibig sabihin, mababa yung kumukuha ng, ng, ng take na yun, oo.
Mm, nang gano'n yung kurso, oo.
Sabi halimbawa, sa nurse, napakarami nagna-nurse, pero kakaunti na yung trabaho dahil sa sobrang dami na ng mga nagna-nurse. Marami nagti-teacher, pero kakaunti na dahil parang o kulang, mataas na ang supply ng teacher ay.
Madaming nagti-teacher, oo.
Parang, parang pinaliwanag sa akin.
Mm.
Sabi ko, oo nga po, han. Ay sabi ko, ay pag ito po ang kinuha ko, sigurado po kaya ako na magkakatrabaho. Gawa ng hindi ko po alam kung uh, ano ang trabaho na ito.
Mm.
Sabi, siguradong, sabi, bumalik ka sa akin. Sabi, nga ko lang naalala, sabi, bumalik ka sa akin ngayong pagka-graduate mo, bumalik ka sa akin, magpapasalamat ka. Dahil, sabi niya sa akin, ito'y may board exam, parang teacher. Eh, no, hindi ko pa alam na pag parang magtatrabaho ko sa government, kailangan may eligibility. Hindi ko pa alam na yung, ay
Hmm.
Mm.
sabi, bumalik ka, pag ikaw ay nakagraduate, makakapasa ka ng board exam, magkakaroon ka ng eligibility. Pwede kang magtrabaho sa go- gobyerno. Ay noon, hindi ko pa abot mahal ang isip. At ako noon ay sixteen years old. Wala pa ng K to twelve.
Hmm.
Ako sixteen years old.
Mm, kaya kay bata pa han, mm.
Batang-bata pa ako. At ako'y pumuntahan eh. Ay wala pa sa hinuha ko yung civil service, eligibility, professional sa pro. Wala pa akong ganay. O kahit board exam.
Mm.
Akala ko kahit sino pwede mag-apply sa government or ano, pag-qualify. Ay pinapaliwanag siya sa akin. Ako'y napa-oo. Ang ginawa ko, tinawagan ko si nanay. Ay, cellphone ko na na-indicate. Sabi ko, nanay, ay ang advice po sa akin dito ay Bachelor of Library Information Science. Si nanay naman at tatay, never iyang naghindi. Parang sila laging support. Sabi, sige bunso, ikipapaaralin namin kung yun ang gusto mo. Adi nag-okay han eh. Ay ngayon mahal, ang problema, nakapagpasa na ako sa kabila. Ay sabi ko, ay ako nga pala nakapagpasa na. Ay sinabi ko sa do sa sa co-ed, sa, sa, sa dean, sabi ko, ma'am, kukunin ko lang po yung papel at sasabihin ko po ako hindi i ano na ililipat na lang ako ta-transfer.
<laughs> Hmm.
Ay napakamo. Sabi, eh wala sinabi. <laughs> Apply ay ba na pala yung halo-halo.
<laughs> <laughs> Ayan, ano po yung halo-halo.
Oo. Ayan, wow. Iyon na ko lang i-ano para salamat po sa inyo.
Wow, thank you po.
Kain po tayo.
Thank you po.
Mm-hmm.
Oh, thank you po.
Ang daming ube.
Sarap.
Inyo pong i-ano, ito po aming major sponsor ay.
Ay, si Sir.
<laughs>
Lagi si Sir dito.
Yan po yung halo-halo. Wow, mukhang masarap.
Salamat po ate. Thank you po. Adi, balik tayo mahal sa kwento. Adi, yun eh, sabi, ngayon mo lang sinabi, eh, ikaw pala yung nakapag-enroll na sa College of Arts and Education, ah, College of Arts and Letters.
Mm.
Sabi, ay ako po, kukunin ko po yung papel at baka naman po, ah, sasabihin ko na lang po na huwag na akong i-enroll at dito na po ako. Sabi, sige, pag ano ay bumalik ka. Adi ako pumunta mahal. Ako pala may kinakabahan. At siyempre ako nakapagpasa na han eh. Ay baka may na-enroll na, na ano na, oh, na-process na.
Na-process na. Mm.
Ay bumalik. Adi ako bumalik. Sabi, ay bakit ka narito ulit? Sabi, oy, ako po pala eh, doon na lang sa College of Education mag-a-apply. At gawa ng meron po nagsabi sa akin na yun na lang po yung kunin ko. Yun po yung gusto ni nanay. Adi dinahilan ko po si nanay. Sabi, oy, napaka, sabi, maswerte ka. Sabi, bakit po? Ay, hindi ko pa nai-encode, hindi ko pa napaprocess. <laughs> Sabi, oh, baby, ah. Sabi, sure ka na ba nasa College of Education ka papasok? Ay, opo, yun po ang gusto ni nanay.
Mm.
Adi, yun man, parang yung kurso ko ngayon, oo, para talagang tinadhana.
Tapos gusto mo na din, honey, oo.
At hindi ko, pero mo mahal ako, nag-elementary, nag-high school. Never kong narinig yung kurso na kinuha ko ngayon.
Ako rin kasi, ano yung course ni Bunso, tatanong ko ng course ano eh.
Mm. Never ko narinig na, aba, may kurso ba? Kasi pag kami mahal ako noon, ay ito, aminado ako. Pag kami nag-gathered ng about mga high school, oh, high school friend, di tanungan, anong kinukuha mo?
Mga sa friends, so high school friends.
Ako'y teacher, major in math. Yeah, di mga parang ganun eh. Ay, ako engineer, ah. Di may mga engineer naman ako kaklase. At sasabihin sa akin, ikaw anong course mo? Di sasabihin ko niya, Bachelor of Library Information Science. Ano iyon? Parang ako medyo na, parang medyo ako nahihiyang. Parang gusto, parang nahiya ako na hindi nga kilala yung kurso.
Mm.
Pag nag-ano sabi, abo, ito pala si engineer. No?
Mm.
Ay parang noon. Pero yun pala talaga, tinadhana sa akin yung kurso na yun. Kung anong never kong narinig pa yung mahal ay.
Mm.
Hmm.
Kasi ngayon na may iyong nagagamit din sa iyo.
Oo, oh, nagagamit.
Mm.
Talagang totoo pala yung sinabi nung din sa akin na iyon na bumalik ka sa akin at magpapasalamat ka.
Information din, oo.
Dahil sabi niya sa akin, mataas ang demand ng trabaho, mababa ang supply dahil kakaunti ang nagtitake, kumukuha. Ay, humanap ka mahal ng trabaho, mawala ako mag-Maynila, mag-apply ako next week. Tingin mo tayo makakahanap. Ganon kataas ang demand ay.
Mm, dami na ano.
Mabilis, oo.
Oo, lagi mo sinasabi, si Bunso, ano course yun?
Oo.
Aba, yung in demand, <laughs> sabi na yun.
Oo, sabi ko po, in demand yun. Lagi kong pinapagtanggol.
<laughs> Oo.
In demand yun, di kakaunti ang kumukuha ng kurso ay bata, maraming naghahanap ng trabaho na ganayon.
Ayun, nasa pala. Ano? <laughs>
Mukhang ng karanasan.
Hmm.
Tapos na po kaming kumain mga kadilag.
Yeah. Ano, kamusta? Nabusog naman?
So, thank you po, Tito.
Ayan. Salamat. So, Ate P M, ingat bukas ha, sa iyong pagluwas. At ngayon nga pala mga kadilag, kaya kasama din natin si Mahal. Ay siya ay top three.
Mm.
Top three ka na nga ba, Mahal?
Sa buong grade eleven.
Top four. Sa buong grade eleven. So, mayroon silang exam.
Sa exam.
Oh. So, top three si Mahal.
Yeah.
So, congrats, Mahal. Ha?
Congrats, mahal.
Ayan.
Pagkatapos kumain, mga kadilag, kami naman ay maliligo. Malapit din dito sa may sapa. Baka dito pala. Ngayon lang ulit ako nakapunta dito. Sementado na. Ganda na ang daan.
Ano yun?
Hmm, dito na po kami, mga kadilag. Si Kuya Ervin ay dito daw lang muna. Kami ay maliligong saglit. Dito na tayo sa may pinakang gusto kong view. Ba, madaming niyog. Dito ang pinakang gusto kong view, mga kadilag. Maraming puno. Abay, may kasama na pala kaming turista. Harap, vlog. Aba. <laughs>
Ayun, pwede tayo dito.
Kuya, nagbayad po kayo ng environmental admission fee. <laughs>
<laughs> Dito, ah, oo. Ginawa.
Doon, sa may nadaanan natin.
Ah, dito ah.
Dito may daan na.
Saan? Mali malalim.
May sapa dito, mga kadilag. Bumaba na po kami doon sa may bundok na maliit. Bulubundukin.
Mahal tayo maliligo, wala ng fifteen minutes na. Dito ah.
Ah? <laughs> Dito na yung sapa.
Ah, dito na mahal.
Welcome. Mahal, dito na daw. Ah.
<laughs> Hindi tayo dito.
<laughs>
Oh, dito tayo ah.
Oh, dito ah, malinaw. Woo! Parang kuwan dito. Oh, napakalinaw ng tubig. Yan, maliligo na po kami. Bubuntog lang saglit at tas ay uuwi na din mga kadilag.
Oh, ginawa sa pa.
Ay, di pa naliligo yung tatlo.
Malamig.
Wala pang nakuhan. Malamig ang tubig mga kadilag.
Saka kahit po kainitan mga kadilag, alauna ngayon ay maginhawa dito.
Uh, at madaming puno, han eh.
Gawa ng mga puno. Oh, buntog na kayo.
Ito daw yung nakakapuso.
Oh, sa sapa. Saka yan ay walang chlorine, walang ano.
Hindi na.
Chlorine. <laughs> So siya ay fresh water.
Nadali lang.
Ganito masarap pag mainit. Ano yung magbatad lang.
Sarap.
<laughs> Lamig.
Ayan, so dahil po ngayon ay mainit, kaya nagbabad po muna kami dito sa may sapa, sa may minahan. Ayan.
Ito kaya pa ito.
Dito po mga kadilag ay napakalinaw ng tubig. Kung makikita po ninyo, sobrang linaw po. Meron din po dito mga isda kanina na maliliit. So talagang fresh water. Malinaw po mga kadilag ito, kitang-kita yung ilalim. Tapos ang view po, ay tingnan po ninyo mga kadilag. Napakagandang tanawin sa gitna ng bundok. So maya-maya tayo ipagora na. Kaya enjoy your swimming. Dahil si Becca naman ay baka nainit na.
Baka naiinip.
Si Kuya Bikong po ay hindi sumunod at ayaw po niya dahil medyo mainit po kanina. Ay dito naman po pala ay may lilong po. Marami pong mga puno. Kami daw po iaantay niya. So mga five minutes kami po ay paalis na.